Ah, hello mga kawander. Ito yung makapigil hininga mga kawander na pagpasok ng Travis, oh. Grabe! One inch! Grabe!
Mapigil hindi nga, boy.
Makapigil hininga na pagpasok ng, oh, okay lang. Grabe! Ang liit na lang talaga, oh.
Wala sabi?
Wala, wala, okay lang. Hop! Okay lang. Wag, wag ka nang, wag ka nang umano bumawi, ha?
Ah, kabila.
Oo, kabila.
Yan.
Oh. Hop! Okay, diretso. Okay, ganyan, ganyan.
Diretso.
Oh, diretso.
Nakapigil hininga ba?
Grabe. Hop! Kabig.
Mabangga sa likod?
Hindi, malayo ka na, malayo. Ayan, ganyan lang.
Ha?
Ganyan lang. I- idiretso na lang yung gulong.
Diretsong gulong.
Oh.
Malayo.
Ah, malayo, malayo. Grabe mga kawander, oh.
Malayo. Ayan yung pagkuha driver ko.
Ang bilis matuto ni ano ni Wonder Daddy, oh. Bago pa lang to pero tingnan niyo naman pag ano, konting mali lang yan eh.
One inch na, one inch.
Oh. One inch, konting mali lang. Grabe mga kawander, oh. Ito yung daanan ng ano.
Pasok, board, pasok.
Pasok! Okay. Kabig konti. Hop. Okay na yan. Ah, may ano board. Madadali yung ano.
Atangkal.
Oo, madadali. Okay na. Hop. Ay, madadali yung ano, tangkal. Ano muna natin to? Oo, maano siya. Okay, okay na yan.
No?
Okay, board.
Diretso lang.
Okay. Okay, okay, kabig, yan. Sige lang, kabig, kabig pa. Kabig po kayo, kabig. Okay, yan, okay. Kabig pa, kabig. Kabig pa. Kabig pa, okay. Ayun, diretso. Diretso, diretso. Eh, diretso lang.
Okay.
Diretso, diretso, okay.
Kuha na, kuha na.
Okay, diretso, diretso lang, diretso lang. Diretso lang, diretso.
Diretso lang.
Okay, kabig.
Kabig.
Yan, kabig, diretso, okay, kabig, kabig. Okay, kabig.
Liit na lang talaga, oh. Grabe. Kabig na, kabig. Okay.
Ano board mga bakery niya?
Oh. <laughs> Hop. Okay na mga kawander. Mission accomplished. <laughs> Woo.